Good day guys, and welcome back ulit sa ating channel. For today's video, Honda XRM 110 ay nagkaroon ng problema sa kanyang makina. Sabi nila guys, bigla na itong huminto habang bumabiyahe sila, no? At ayaw daw ma-kickstart ang kanyang motor. Try nga natin i-kickstart kung ayaw ba talaga. So you know, nag-stack up na talaga ang kanyang kickstart guys at ayaw na siyang umandar. So ang gawin natin ay tanggalin muna natin ang kanyang muffler at ang kanyang karburador. Ang duda ko nito, ito ay nagkaroon ng overheat, no? Kasi bagong rebore pa lang daw itong motor, mga mag-iisang buwan pa. Para mapabilis ang ating trabaho guys, tanggalin natin ang kanyang muffler, ang kanyang karburador. Para ang susunod natin tanggalin ang kanyang camshaft sprocket, cylinder head at ang kanyang cylinder block. So yun ang tanggalin natin takip ng kanyang timing chain guys. Tanggalin natin ang dalawang bolt ng kanyang camshaft sprocket. Nung tinanong ko ang owner ng motor na ito, ito daw ay may history na gumastos ng 6,000. Bumili sila lang ng connecting rod na original o genuine, dalawang side bearing at pinaribore daw nila ang motor na ito. Matagal daw ito matapos ng mekaniko at nang umandar na ito guys ay may narinig silang kakaibang tunog sa may clutch. Pero ang pinaka-issue talaga nito ay bigla na lang huminto ang kanilang motor at ayaw nang makickstart. At ang una kong chinek ay tinanggal ko ang cover ng kanyang stator. Doon nakita ko na walang nangyari o nag-stack up na bolt sa kanyang magneto o nahulog yung starter chain. Kaya ang hatol ko guys ay nagkaroon ito ng overheat. Kasi nga is bagong rebore ang kanyang motor at habang bumabaybay sila sa highway ay bigla na lang daw ayaw makickstart ang kanilang motor at ayaw nang umandar. So, ang duda ko nito ay nagkaroon ng problema sa kanyang piston, no? So, siyempre guys, para ma-confirm natin ang totoo nating hinala ay kailangan tanggalin natin ang kanyang head at saka ang kanyang block. Dito pa lang alam na natin na may problema sa kanyang cylinder block guys. Kasi nagkaroon na ito ng paunti-unting usok na kaunti. Possible, after pagka-overhaul ng kanyang motor ay hindi na nila ito napalitan ng oil. Sa sitwasyon pa lang ng motor guys, may tendency nagkaroon talaga ito ng overheat, no? So try muna natin tanggalin ang kanyang cylinder head para makita natin ang sitwasyon ng kanyang combustion chamber. So yun nga guys, oh, ang kapal ng carbon deposit ng kanyang combustion at ma-oily-oily pa. Ibig sabihin nagkaroon talaga ng problema ang kanyang cylinder block. Maaaring hindi ito nagkaroon ng tamang pag-break-in at nalimutan nila ang preventive maintenance na magpalit ng oil pagkatapos magpa-overhaul at least mga 25 days pagkatapos ma-overhaul ang ating motor. Yun po ang aking advice kadalasan kapag bagong rebore o bagong palit na connecting rod ang ating motorsiklo. So tanggalin muna natin ang bolt ng ating roller guide guys.
para mabunot na natin. At itong bolt na ito na sumuporta sa ating cylinder block para makita natin ang buong sitwasyon ng kanyang piston. Duda ko nito, grabe talaga ang gasgas, no? Kasi sa combustion pa lang makita na natin ang partial issue ng kanyang motor is nagluluwa na siya ng oil palabas sa ating piston. So doon pa lang ang dahilan kung bakit alam na natin na nagkaroon talaga ito ng paunti-unting usok at naubos ang oil. Doon ang dahilan kung bakit nagkaroon siya ng knocking o overheat. So medyo may katigasan po ang kanyang block guys, no? Yan, no? Napakatigas ito lock. So ang pinaka the best na gawin natin ito ay pukpukin natin ito gamit ang kahoy para matanggal natin ang kanyang cylinder block. Kapag tumigas ito guys, no, kahoy lang ang gamitin natin para masira, ay, para hindi masira ang ating cylinder block. So yun, medyo gumalaw na ang ating block at umangat na ng kaunti. Tirahin pa natin sa right side na bahagi para patas ang pag-angat ng ating cylinder block. Pagkatapos nun ay pwede natin itong unti-unting hilain paangat gamit ang ating kamay. Since umangat na ang kanyang cylinder block. So yun guys, check na natin. Iyon, no? Klarong klaro. Malayo pa lang ating kamera. Kitang-kita natin ang laki ng gasgas sa ibabaw na bahagi. Kasi ito guys, no, kapag maliit lang oil natin, so maliit na ang lubrication, may tendency na yung ibabaw na bahagi ng ating piston ay hindi na makapatong yung oil. So yun ang dahilan kung bakit mas marami ang gasgas ibabaw kaysa ilalim. So yun, kita-kita natin, no, na makapal ang gasgas. So ito yung itsura nating liner guys. Yun, no, daming kayod. Pati ilalim, no, may kayod din. Mas grabe yung kayod ng itaas guys, kasi kapag maliit na lang oil, walang chance na malubricate ang ating piston sa itaas. Nasa ibabang bahagi lang ang natatamaan ng ating oil. So yun, no. So ang pinaka-the best gawin guys para makita natin ang sitwasyon ng ating piston is kailangan tanggalin na din natin ang kanyang piston sa kanyang makina. So kailangan tanggalin natin yung lock sa kanyang piston guys. So pinaka problema talaga is itong block. At na-check ko na rin guys, no, medyo may pagkanipis ng kanyang liner. So kailangan natin i-check ang kanyang piston kung ito ay ilang pang rebore na. So ito ba rebore 50, o unang rebore 25. Pero kapag rebore 75 na guys, no, is ang pinaka the best gawin is kung meron tayong budget, bibili na tayo ng bagong block set. Kasi kapag ma-rebore 75 na is malapit-lapit na rin siya sa pagpag-overheat. Lalo na't ang ating break-in period ay hindi natin maiwasan na mapabilis natin takbo ng ating motor. Depende na rin kung paano natin dalhin at alagaan ang ating motor. Lalo na't kapag ang ating motor ay may history sa rebore, no? So yun guys, oh. Daming kayod sa kanyang piston. Resulta na rin ito na hindi nagpalit ng oil si Bossing. Advice ko sa kanya, next time kapag matapos ating matrabaho ang kanyang motor ay dapat ang pag-break in ay dandahan lang, at least mga 1 week lang. No? Kontrolado na natin ang takbo ng ating motor. At i-check din natin kung itong block nito is qualified ba para i-rebore natin na 50. Kapag hindi, bibili na lang tayo ng block set. At the same time, itong cylinder head natin guys ay magpapalit tayo ng dalawang valve seal at syempre i-grind natin yan. Abang-abang na lang sa ating part 2 ng ating video guys kung saan natin malaman kung ito ba ipag-rebore natin or magpapalit ng block set. See you sa ating next video. Ride safe. God bless. Shout out sa ating napakasipag na mekaniko. Ayos.